You have slain an enemy.
Tapusin na natin, oh. Ito na.
Sige na, pupunta na. Yes!
Oh, panalo din sa wakas.
Victory!
O, paano ba yan mga tops? Uuwi muna ako at nagugutom na ako. Sige, sige, ingat sa pag-uwi.
Sige, sige. Ingat, ingat.
Sige. Bye. Nay! Tagal-tagal mo naman buksan pinto.
Pasensya na, anak. Masama yung pakiramdam ko.
Ano ba yan, Inay? Wala pang pagkain. Gabi na. Umuwi nga ako para kumain. Tapos wala pang pagkain. Makaalis na nga. Ito na. Uy, wala pa talagang pagkain ang inanda. Nagugutom na nga ako.
Julia, anak. Asan na kaya yung batang yun? Abay, mag-uumaga na pala, eh, wala pa. Nag-aalala na ako. Baka kung napano na. Julia, hanapin ko. Paano ko naman hahanapin? Eh, ganito ang sitwasyon ko. Pero bahala na. Talaga nag-aalala ako sa anak ko na yon. Baka kung napano na. Bata talaga na yon. <coughs> Anak! Julia! Asan ka na? Ay, nako. Saan ko ba itong hahanapin bata to?
Dali na, pumasok na. Ay, wala pa atang tao.
Wala.
Ayoko na sa bahay na to.
Anak, saan ka pupunta? Huwag mo akong iwan. Parang awa mo na. Wala akong kasama dito.
Ayoko na dito. Sawang-sawa na ako sa ganitong bahay, ganitong buhay.
Nak, patawarin mo ako.
Sawang-sawa na ako.
Ano ba'y pagkakasala ko sa'yo?
Ang dami-dami kong problema.
Nak, huwag mo ko iwan.
Buti pa doon sa tropa ko. Masaya. Walang problema.
Huwag mo ko iwan, nak.
Makaalis na nga.
Nak!
Crystal, may makakain ba dyan? Hindi pa kasi nakaluto si Yaya.
Oo, Tops. Kakatapos lang ni Mama magluto. Sumabay ka na sa amin.
Julia, ang haba-haba talaga ng paa mo. Alam na alam mo pagkakain na.
<laughs> Oo nga.
Tama na yan. Kumain na tayo.
We can do it.
Teka lang!
Yung brown, sino po sila?
Nandiyan ba si Julia? Madaling araw na kasi, hindi pa umuwi yung bata na yun. Nag-aalala na ako.
Halika po kayo, pumasok po kayo. Nandito po si Julia.
Salamat.
Hindi naman nagpapapasok ng pulubi dito. Baka mamaya modus yan. Kunwari bulag, hindi naman pala.
Uy, grabe kayo mag-usga. Malay niyo, baka kasama na nga pala sa kanto yan. Grabe kayo!
Grabe naman yan. O, bakit parang nagulat ka, Julia?
Halika dito. Pumunta ka pa talaga dito? Para saan? Para mapahiya lang ako sa mga kaibigan ko?
Hindi naman sa ganun, anak. Nag-aalala mo naman ako sa'yo.
Nag-aalala? Malaki na ako! Wala ka na dapat ipag-alala! Just leave me alone! I said leave!
Hoy, Julia, hindi mo ba dadalawin yung nanay mo? May sakit ah.
Ha? May nanay ka? Sinong nanay?
Sorry mga tops. Nagsinungaling ako sa inyo. Yung nagpuntang bulag dito. Yan yung nanay ko. Saka, baka kasi hindi niyo ako matanggap. Tsaka baka pag nalaman niyo hindi ako mayaman, ipagtabuyan niyo ako.
Okay lang yan. Kahit anong estado mo sa buhay mo, tanggap ka namin.
O, tama na yan, group hug! Dali!
Matibay ka, walang iwanan!
Boom!
Nay, andito na po ako! Nay? Nay?
Malubha na yung sakit ng nanay mo.
Nay?
Buti umuwi ka.
Nay, patawarin niyo ako.
Kumusta ka na, anak? Anak, huwag kang umiyak.
Nay, patawarin mo ako.
Hayaan mo.
Hindi ko sinasadya lahat.
Okay lang ito, anak.
Nay, lumaban ka para sa akin.
Basta, nahihirapan ako magsalita, anak.
Nay, lumaban
Ka para makabawi man lang ako sa'yo.
Basta ipangako mo sa akin. Mag-aaral kang mabuti, ha?
Opo, Nay.
Huwag titino ka na, anak. Gawin mo para sa akin.
Nay, patawarin mo ako.
Pinatawad na kita. Alam mo naman,
Nay, mahal na mahal kita. Huwag mo ako iwan.
walang magulang na hindi matitiis ang anak.
Nay.
Anak, may naitabi pala akong pera dyan. Naka, naka-time deposit. Gamitin mo para sa pag-aaral, anak.
Hindi ko kailangan ng pera, Nay.
Pangako mo sa akin.
Gusto ko lang makasama kita ulit. Nay! Nay, gumising ka! Nay! Nay, gumising ka! Nay! Gumising ka! Mahal na mahal mo kita! Okay lang, babawi na ako sa'yo. Hindi mo pa ako iiwan. Lahat. Nay. Patawarin niyo ako. Hindi ko sinasadya yun. Sana naging mabuting anak na lang ako.